Hello guys, magandang umaga and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon guys ay alas, ano na ba, alas nuwebe po ata ng umaga. So nakatapos ko lang maglinis sa loob ng bahay tsaka dito sa loob ng tindahan. So i-share ko sa inyo guys, paano nga ba natin, uh, paano nga ba tayo makakahakot ng customer within a week. O, di ba? Within a week lang guys. So ito guys, uh, nung nagsimula kasi kami, Uh, June, ano ba kami? Uh, June, wait lang guys ah. June twenty twenty-one, June seven, doon kami nag-start magbukas ng aming tindahan. So yung uh, benta ko nun guys ay ano, five hundred eleven. So paano nga ba kami nakahakot ng customer? So guys, ito technique para mabilis kayo, lalo na pag mga sa mga baguhan na nagtitindahan. So ganun, ganitong gawin nyo guys, maglagay kayo ng mga presyo. Ay ganyan, lagyan nyo ng mga presyo yung mga paninda ninyo. Yan, lagyan nyo lahat. Kung pwede lahat, lagyan nyo yung mga naka-stante nyo, lagyan nyo lahat ng mga mga price para nakikita ng mga, lalo na guys, mga bata kasi, di ba? Ang curious na curious talaga yung mga bata. And so, nung kakasimula lang namin, kakabukas namin ng tindahan, alam may mga bata dito na pumupunta na dito. Siyempre ako dito guys ay baguhan lang dito sa lugar na to kasi ito ay lugar po ng aking asawa. So, siyempre curious sila kasi nakikita nila eh, no, bubukas na yung medyo malaki-malaking tindahan. Hindi ko naman sabi <laughs> sobrang malaki. Basta malaki tindahan kasi compare sa iba guys, medyo malaki nga itong tindahan ko. So, curious mga bata. So, yung mga matatanda, siguro dahil nahihiya pa, talagang daan-daan lang sila. Ganun naman talaga eh. Saan namimili yung mga customer? Doon sa mga tinda-tindahan talaga na may, na may mga tindahan na talaga dito. So, yung mga bata guys, so syempre curious nga, ala, pumunta dito, tingin-tingin. Eh, syempre madami ako mga candy, mga biskwit, mga chichirya. So, yun mga mga paninda ko, ay nilagay ko mga presyo. At technique kasi yun guys. So, nalaman ko lang yun. Kakapanood ko din po ng sa YouTube. So, nilagyan ko nga ng presyo. So, nakikita ng mga bata, sabi nila, hala, ate, bakit mura lang yung tinda mo? Kasi kay ano, kino-compare nila doon sa ibang tindahan yun. <laughs> Kino-compare nila yung paninda ko sa ibang tindahan. Sabi nila, hala, bakit gano'n? Mura kay ano, ganito. Mura sa'yo ate, kay, kay ganito. Like nito guys. thirty-seven yung sa akin. Sa ibang tindahan, forty na yan. Ganyan. Tapos, ito, Energen ten lang sa akin. Sa iba, dose na yan. Ganun, ganun ang ano guys, presyohan sa ibang sa ibang ano, sa ibang tindahan. So natutuwa ako na sabi ng mga bata, hala ate, sige sasabihin namin dun sa ano, kasi syempre 'di ba, uh, word of mouth ng mga, lalo ng mga bata, ay ikukwento dun sa mga magulang nila na dun, dito bibili kasi mura yung aking paninda compare dun sa tindahan na binibilhan nila. Ganun naman talaga 'di ba guys, kung saan uh, may mura doon ang mga customer bumibili. Kahit naman uh, ako, pag ako dito bahay ko, tapos nalaman ko mura yung ibang tindahan doon, eh, doon ako pupunta kahit may tindahan dito na malapit sa akin, eh, kung mahal naman, pupunta ako doon. Di ba minsan ganun, kahit medyo malayo-layo ay pupuntahan talaga natin kasi doon tayo nakakamura. Isa yun sa technique. So, syempre guys, uh, pag Aside dun na naglalagay ka ng price, nalaman nila na uh, mura nga yung paninda mo, syempre, anuhin mo din, dagdagan mo din kada may naghahanap sa'yo ng ganito, dagdagan mo ng dagdagan, 'di ba? Uh, maglista ka, magdagdag ka, syempre, bilis-bilisan mo din yung kilos mo kasi minsan yung mga customer natin na, 'di ba, yung ayaw nila yung mabagal, yung kikilos ka ng mabagal. Eh, sino ba naman gusto bumili, 'di ba? Gusto natin yung mabilisan ng kilos. So, ganun ang ginagawa ko guys, mabilis ang kilos, naglilista kung ano mga hinahanap. So, yun mga technique talaga yun guys, totoo yun, legit technique na nagpapadami sa ating mga customer. Tapos, syempre guys, uh, dapat nakasmile din tayo, nakasmile tayo, wag tayong nakasimangot, di ba? Kaya, para ano naman, wag naman yung puro ka na smile, nakikipagchikan ka, nakikipagdaldalan ka na dyan, nakikipagmaritisan ka na eh, di ba? Nagiging close mo yung kabago-bago mo kakabukas, kasi nagiging close mo na yung customer mo agad eh. Syempre, di ba, dandahan tayo dun guys, kasi alam nyo na, pag minsan so, na, nagiging close mo na yung customer eh, doon na, nagsisimula na yung utang. <laughs> Eh, kasi ako dati guys, nag, uh, kakabu- kakabukas ko lang eh, siguro dalawang buwan eh, may umutang na sa akin. No? Hindi naman ako taga dito, pero inutangan ako agad. Wait lang, may bibili. Ah, yun nga guys, <laughs> balik tayo. So syempre guys, ah, uh, isa pa dun sa nagpapadagdag talaga sa atin ng ating mga customer is yung ano, maganda yung arrangement ng ating mga paninda. 'Di ba? Yung kikita nila puno, madaming madaming laman yung tindahan mo, tapos kung ano yung hinahanap nila eh meron ka. Kung wala ka naman dito sa item na to, ito, ito guys, isa din to guys, dapat hindi tayo nagsasabi na wala. Dapat sabihin natin ay naubos na. So yun ang sasabihin natin, no? Naubos na. <laughs> Huwag tayo magsabi ng wala kasi ang thinking nung bibili, iisipin, ay bibili ako dun kay, ay kaya lang, iisip nun, ay kaya lang wala pala siyang ganun. Oh, 'di ba? Kahit meron ka na sa tindahan mo eh sasabihin niyang wala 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 pa din sa iyo. Kaya dapat hindi tayo nagsasabi ng wala. Dapat naubos na. <laughs> Ganon dapat guys, para bumalik ang ating customer. Ano yan eh, parang psychological. Psychological na dapat hindi tayo nagsasabi ng ganun. So ano pa ba? So syempre dapat maging mabait din tayo sa ating mga customer. So laging smile, wag lang close kasi alam nyo na uutangan kayo. Tapos ano pa ba? So guys, ako naman ay nagpapautang naman po sa aking tindahan. So pili na lang kasi nung yung iba kasi apakahirap singilin, sakit sa ulo. So yung mga gano'n na ano, uh, 'di ba, lesson learned sa atin, pag lag, pag nalaman natin matagal magbayad, eh wag na natin paulitin. Singilin na lang natin na singilin. Tapos sasabihin na, pwede pa ba umutang ulit? Ay sasabihin mo, ay Pasensya na kamo kasi nagpapaikot ka lang ng at ng ating puhunan at may mga binabayaran din tayo. Nahihirapan kang maningil sa utang. So guys, ito i-share ko sa inyo kasi ako, naglalogbook ako nung bago, bago ako, nag-start kami guys, naglogbook talaga ako. So ito yung daily sales ko. So nag-start kami June seven na. June seven. So ang kinita ko nung June seven, di pa naman ganun ka ano, five hundred eleven. So not bad guys, di ba? five hundred eleven, saan ka pa? Oh, di ba? Tapos sa second day, seven fifty-six. Third day, one thousand eight hundred thirty-six na. So dumadami-dami ng aking mga customer kasi nga uh, na, nalaman na nila mayroong tindahan dito at mura ang, ang aking mga paninda. So nung may pumunta talaga dito na mag-ina, sabi nila, na, na bumibili na sila. Kasi syempre nakukumpare nga nila yung presyo guys. So nung bumibili na sila, sabi na, ay nakakatuwa naman dito, mura. Oh, di ba? Oh, di, bumalik-balik na sila sa akin. So dun sa, ayoko, mm, nalulungkot ako pag gano'n na yung binibilhan nila ay hindi na nila binibilhan. Pero gano'n talaga guys, diskarte lang talaga syempre, di ba? Tayo naman ay naghahanap buhay lang din naman. So, ano yun? <laughs> Yung aso ko. So next guys, ayun nga, third day, one thousand eight hundred thirty-six na. Pang-apat na araw namin, eight hundred thirty-three bumaba. Tapos, pang limang araw, one thousand five hundred seventy-nine. Pang-anim na araw, one thousand three hundred forty-seven. Nung pang ano ko, one, two, three, four, five, six, seven. Pang seven days guys, pang one week namin, four thousand seven hundred five. Kasi siguro ito ay may bigas. Yan, so, uh, nag, hanggang ano lang guys, Ju-, nung June twenty twenty-one, nag, June seven kami nag-start na, na hanggang sa June nineteen lang. Kasi nung twenty to thirty guys, doon na yung nagsimula nag-quarantine kami kasi meron isa sa amin nagkaroon ng COVID. So not bad guys, kasi ito ay thirteen days. Nag-total sales ko ay twenty-six thousand three hundred eighteen. So ang markup ko guys ay, ano naman ako markup ko, ten to fifteen. So uh, dito ako nag-base sa ten percent. So kinuha ko lang ten percent sa twenty-six thousand ay two thousand six hundred thirty-one point eight. So di ba? Saan ka pa? Tapos yun na nga guys, July, pataas na siya ng pataas, seventy-three thousand. Uh, August, naging eight thousand na siya. Uh, ay eight thousand, I mean, August naging eighty-four thousand. So eight thousand na yung kita ko sa ten percent. Tapos September, naging eighty-eight thousand, eight thousand ang kita ko sa isang buwan. So pataas na siya ng pataas guys. Tapos dito sa may, ito dito, sa, oh di ba guys, nung April twenty twenty-two, April twenty twenty-two, tingnan mo yung benta ko guys, oh, sa ten percent lang to ha. Total sales ko, one hundred sixty-nine thousand one hundred seventy-two. Tapos profit ko, yung kinita ko sa ten percent ay sixteen thousand nine hundred seven point two. O, diba? Ito guys ay wala pa akong GCash nito. O, diba guys? Saan ka pa? O, diba? <laughs> Ayun guys, hindi pagmaya, pagmamayabang yan guys ha, kasi ito naman ay pinaghirapan din namin to talaga. Oh. Syempre guys, isa pa yon, magbukas ng maaga at huwag yung pa on and off, di ba? Huwag yung bukas ka ng ganitong araw, sarado ka ng susunod na araw, bukas, ng, bukas ka na naman ng ganitong araw. Dapat consistent ka guys na nakabukas ka buong linggo. Ang ginagawa namin guys, since ako yung nagro-grocery, yung asawa ko nagbabantay pag Sabado. Kung like nag-grocery kami ng Sabado, nag-grocery ako ng Sabado, tapos siya dito ang bantay. Hindi kami nagsasarado, dapat merong isang tao dito. Pag naman guys, yung bakasyon, doon kami malungkot kasi, ah, di ba? Uh, syempre walang kita at iniisipin mo yung mga customer mo na sarado tindahan mo at doon na magbibili yan sa iba. But anyway, nung bumalik naman kami ay okay, okay pa rin naman, maganda pa rin naman. Kasi nung, nung ano talaga guys, ten, ano, five days kaming nagbakasyon. Yun nga, yung mga customer namin, ay, akala namin di na kayo magba-, magsas-, magbubukas. So, pero, di ba, nihintay pa rin nila kami. So, doon sila bumibili muna sa iba. So, anyway, yun lang mga aking sinishare guys. Salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye!